Okay, mga kababayan, okay, uh, just bear with my voice, no? Ito, it is very alarming po itong balita na ito kasi mismong international, ayan, International Monetary Fund ang nag-uutos sa bansang Pilipinas na ibalik ang pera ng taong bayan, lalo na sa Land Bank at D B P. Tingnan natin, ano ba itong International Monetary Fund na ito? Ito po ay parang, kumbaga, eh, para siyang uh, utangan, no? Pwede siyang, ano yan, financial uh, agency uh, internationally. Uh, meron tayong current na one hundred ninety-one member countries at kasama po dyan ang Pilipinas. Ano po ba yung mga trabaho nila ito? Ito yung pinaka-importante dyan eh. Secure, ayan, isa dyan is secure financial stability. So, since tayo po ay inuutusan nitong I M F na uh, ibalik ang pera from uh, Land Bank, okay, kinuha nila at inilagay nila sa Maharlika Investment Fund, ibig sabihin, alam ng I M F kung tayo po ay patungo na sa pagiging mababankrupt na ang bansang Pilipinas. Panoorin natin itong balita na ito.
The International Monetary Fund calls for the swift recapitalization of two state-owned banks, which contributed to the Philippine Sovereign Wealth Fund. The I M F's latest country report says the restoration of capital to the Land Bank and the Development Bank of the Philippines is crucial to ensuring a resilient financial system.
Mm. Alam naman natin na yung Land Bank ay gobyerno po yan. Ang D B P ay gobyerno po yan. Nakapagtataka na gumawa sila ng batas na Maharlika Investment Fund, tapos ang pagkukunan ng pera na ilalagak dyan ay mismo sa sa pera ng taong bayan na nailagak dyan sa Land Bank at D B P. Hindi ba? Ayan, nakita, eh, namataan ng I M F, if you continue to do this at hindi nyo ibabalik ito, the Philippines is bound to uh, fall. O, kagaya ng mga ibang bansa na dahil sa ano na bankrupt sila, eh wala. Na uh, wala, patungo tayo sa isang uh, bansa na failure kumbaga. Ito po is isa, gaya ng sabi ko, isa sa function ng I M F. Eh hindi lang sa pagpapautang. Ka- ka- ano kasi yan eh, yung one hundred ninety-one mem- members na yan, Para kasi tayong merong uh, membership fee at meron tayong binabayaran yan uh, yearly sa um, I M F. And chinecheck tayo ng I M F every uh, four to five years kung ano yung kalagayan ng bansa natin. Kung, okay, kumbaga meron tayong mga ano eh, parang eh, check nila kung um, kaya pa ba natin na maging member doon. Parang nire-regulate din nila tayo. Meron yung tinatanggal, meron yung pag hindi na kaya, sinasabihan nila. Uh, binibigyan ng payo, especially when it comes to financial stability. Yan po ang isa sa function nila. So may mga member countries na natanggal, meron may mga umalis, pero yung mga natatanggal, it means na hindi nakakayanan. Hindi, hindi, na, hindi siya baga sustainable. Actually, ang Pilipinas ay um, original, one of the original members kasi nineteen forty-five yan eh. Uh, December nineteen forty-five, na-establish itong I M F na ito. Isa ang Pilipinas sa uh, original members. Ibig sabihin, ang ganda po ng ekonomiya natin, kayang-kaya natin to think na sustainable ang Pilipinas as I M F members, member. Eh, up to this point ah, na I M F member hanggang sa ngayon, ibig sabihin, kaya natin. Ang problema, only now na nasabihan tayo ng I M F, hoy, huwag niyong gawin yan. Kasi pag ginawa ninyo yan, babagsak ang ekonomiya ninyo. Oh, nakakahiya. Sa Marcos administration pa nasabihan, it's only in the Marcos administration, sinabihan tayo ng International Monetary Fund na, oy, ayos-ayusin ninyo yung pinaggagawa ninyo. Otherwise, babagsak kayo.
Both state-run lenders previously shelled out a combined total of seventy-five billion pesos to provide the seed capital for the Maharlika Investment Fund. Those contributions prompted the banks to seek regulatory relief from the central bank for their minimum capital requirements. D B P and Land Bank have since said an extension to that relief period is not being considered. The head of the corporation managing the Maharlika Fund says a pending bill in Congress aims to increase the capitalization of both banks.
The Marcos Junior
Wala talaga. Very dangerous and we are bound to uh, fail as a country. Itong mga pinaggagawa lang, sinisimot nila kaliwat kanan ang pondo ng ating bayan. At isa nga dyan, pinaka-recent, yung P D I C. Ha? Kinukuhanan tayo ng one hundred seventeen billion na pondo from P D I C.
Nakapagtataka, after nilang kunin yung uh, eighty-nine point nine billion sa PhilHealth, ngayon naman sa P D I C, sino kayang susunod? In fact, itong next na balita, tingnan yung N G C P na to. Gustong, gustong kunin ng gobyerno sa control nila yung N G C P. Ito po yung National Grid, o kumbaga National Grid uh, uh, Corp, uh, about sa power ito ah. Sila ang may control ng power natin. Halimbawa, may brownout, may ganito, ganyan. Sila po yung in control. Pero ito po ay privately owned. Ngayon, gustong kunin ng gobyerno. Baliktad nga itong gobyerno na ito eh. Yung mga public, ito ah, baliktad. Yung mga public government owned natin, ginagawa, ginagawa ng Marcos administration na private. Yung mga private naman, kinakamkam, gusto nilang gawing public. Ano yun? Pinaga... Ang labo ninyo. Gusto ninyong kunan ng kunan ng pera ang taong bayan, tapos ipapang-ayuda lang ninyo. Ayan na, ito pa nga yung isang balita. Sabi daw, yung pagpirma daw ni Marcos Junior sa um, ano sa budget ng twenty twenty-five nitong sa Monday na ito, eh isa daw sa possible na feedback, eh magwi-withdraw daw ng support yung mga congressman. Uh, bakit? Dahil daw eh mababawasan yung kanilang or matatapyasan yung kanilang budget para sa kanilang distrito dahil pala ito gagamitin nila sa kanilang pangangampanya. Yan po, nakita ko sa isang balita yan. Pero if this is true, mainstream yung nagbalita niyan. Sabi daw ng isang political analyst, ganun. Eh kung ganun pala, edi huli na. Halata na pala kung bakit ganun sila. Ganun pa na, back to the I M F, isa po itong malaking kahihiyan na pinagsabihan tayo ng I M F na ibalik, okay, ang pera from Land Bank and D B P sa uh, na kinuha nila na inilagay sa Maharlika Investment Fund na ito. Alam niyo yung Maharlika, ay, alam niyo yung Sovereign Wealth Fund like sa Hong Kong, ang pinagkukunan nila ng pondo na ilalagay nila sa uh, parang sa, sa Sovereign Wealth Fund nila, eh, yung surplus, yung sobrang kita ng gobyerno. Pero tayo, eh, wala na nga, yung sobrang kita na nga ibinubulsa nila, kinukuha pa at binabawasan pa ang pondo ng bayan natin. And that's very sad para sa bansang Pilipinas natin.